So, si Tirso, ilang taon ka na?
28 po.
28. Ang kinakasama mo dati ay ilang taon naman?
28 din po.
20.
Magto-29 na po siya ngayong October 3.
At may anak kayo.
Opo, isa po.
Ilan ang anak ninyo?
Isa lang po, yung 3 taon po.
Ilang taon na ito? Nagsusustento ka ba doon sa bata?
Nung ano po, nung May pa po, nung umuwi kami nung Masbate, nung nakaraang taon po, nagpadala pa po ako sa kanya ng pera para sa kanya po kasi kasama ko po yung dalawang bata na umuwi po doon sa probinsya namin, sa Masbate po. Tapos pinadala ko pa po siya. Nung pagbalik ko na po, di na po ako makapadala sa kanya kasi po lagi niya akong binablock. Tapos di na po ako makakontak sa mga bata.
Sandali lang. Sinabi mo dalawa ang bata.
Opo.
Eh, dalawa ang bata pero isa lang ang anak mo dyan.
Opo, isa lang po.
Okay. Ilang taon yung panganay?
6 years old po.
So, anak niya sa iba yon.
Opo, sa unang
Okay. Ito namang pangalawa, ilang taon to?
3 taon po.
Yan ang anak mo.
Opo.
Okay. Kailan mo huling nakausap si Jacqueline?
Nung nakaraang taon pa po. Nung June pa po ata parang di na kami nag-uusap.
2024.
2024 po.
So, paano mo nalaman yung kalagayan ng mga anak mo?
Po.
Actually, nalaman po ni Tirso yung
Oh, ano?
Opo.
kalagayan ng mga anak niya dun mismo sa kapatid ng bagong kinakasama ni Jacqueline.
So, ito, kapatid ito ng bagong kinakasama ni Jacqueline.
Opo.
Opo.
So, ang sinasabi dito is, yung kapatid, yung po nag-post nito, nag-aalala doon sa dalawang bata kasi nagugutom na at iniwan lang daw doon sa bahay
Opo. Opo. Opo, na wala pong kasamang matanda po.
na walang kasama. Eh, sino ang nagbabantay nito?
Wala po.
So, nakuhanan niya ng litrato. Anong kinakain ng mga batang ito?
Kanin lang po saka toyo po ay yung ulam.
Kanin lang po.
Oo nga, eh, kanin at saka toyo ito. Tapos sabi nung nag-post, bisag wala ko'y dugo aning mga bata ah. So, hindi niya kadugo yung mga bata.
Mm.
Pero akong kaluoy na agyod. So, ang pagkaawa daw niya nandun sa mga bata, murag gikumot akong dughan.
Oh.
Para daw, ano bang gikumot? Piniga.
Parang piniga po.
Oo, yung kanyang damdamin. Jacqueline, maayong hapon. Oo.
Magandang hapon din po, Ma'am Haina.
Nandito si Tirso.
Opo.
Si Tirso ba ang ama nung isang bata na nandyan?
Opo. Siya po.
O, siya ang tatay. O, eh kung siya naman pala ang tatay, bakit mo pinagkakait na makita niya ang anak niya?
Kasi po, ma'am, ang unang nangyari, kaya ko pinagkait yung anak ko, gumawa na yan siya ng hindi kaaya-aya.
Mm. Mm. Ay, anong ginawa?
May kasunduan kami sa San Andres na magsustento siya, hindi ko ipagdadamot sa kanya yung bata, pero ang ginawa niya, nilusod niya yung nirintahan kong bahay kasi gusto niya kunin ang bata at itakas.
Mm.
Kasi tinakas na niya nung una eh.
Tirso, klaruhin ko lang ha, hindi kayo kasal.
Hindi po.
Pag hindi kasal, ang custody talaga ng bata,
Hindi.
Opo.
below 7 years old, doon sa nanay, pwede na lang kung mapakita na hindi siya karapat-dapat na maging isang ina.
Opo.
At ang pinapakita mo sa amin ay post ng isang nagngangalang Joanne Himaya. Totoong tao ba ito?
Opo. Opo. Kapatid po sa kinakasama niya po.
Kilala mo ba, Jacqueline, itong si Joanne Himaya?
Opo. Kapatid po yan ng kinakasama kong bago po ngayon.
Bakit naman may post dito na pinapabayaan daw yung mga bata, hindi pinapakain, toyo lang at saka kanin?
Ay, hindi.
Hindi po totoo, ma'am, yan. Kasi ang totoo niya, nung araw na yan na pinictura ni Juan Himaya po yan, yun po yung araw na naghahanap kami ng makain namin na malalaki ng saging.
Okay. Mm.
Kasi yung bigas unti na lang para sa mga bata.
Oh. Ma'am Ivy, maayong hapon.
Mayong hapon, ma'am.
Oo. Ang gusto lang naman ni Tirso ay makita at
Makita sana po yung mga ano, kaso pinagkakait po niya sa akin, ma'am. Kasi lagi po niya akong binablock, kung magcha-chat po ako, lagi po naka-block. Kasi sabi ko, mapapadala ko sa bata, sabi pa ng tiyuhin ko, ito lang sinasabi lagi ng kinakasama ni Jackie sa'yo.
Mm.
Dito daw kailangan ng sustento niya. Sabi naman ng tito ko, paano kung nawalan siya ng trabaho? Saan siya magkukuha ng para pagkain sa mga bata?
Mm.
Sabi gano'n sa akin ng tito ko.
Oh. So, ang gusto lang naman ni Tirso is magkaroon siya ng pagkakataon na makita ang anak niya. Pero tingnan rin natin kung ano ang reklamo ni Jacqueline. Kasi si Jacqueline, sinasabi rin na meron ka daw ginawang hindi maganda. May usapan na pala kayo.
Opo. May usapan po kami, ma'am. Sabi ng barangay, pwede ko man ang puntahan doon bata. Dalawin ko lang po sana, ma'am.
Mm.
Eh, bumaba po yung mismong anak ko po sa hagdan.
Mm.
Ang ginawa po ng nanay niya po, sinarado po yung pinto.
Mm.
Sino po ba doon ang hindi mabastos sa ginawa ng nanay niya po?
Kasi sabi ni Jacqueline, pinagtangkaan mo daw na itakas yung bata.
Hindi ko na po itatakas.
Miss Ivy, ano po ba ang magiging ano natin dito? Compromise o ano ang next step? Kasi kung meron pong ganito, of course, we will welcome ano na gustong tumulong ng tatay. Eh, sa ikabubuti rin naman na ng bata. Ano po ang magiging next step natin dito?
Kasi yung pagpunta namin nga ngayon, nakita namin wala naman talagang cellphone si Jacqueline.
Mm-mm. Mm-mm.
So, hindi niya talaga makokontak si Jacqueline dito sa Sipalay.
Okay. Mm-mm.
At saka yung kinokontak din nila na ni Tirso, yung kapatid ni Jacqueline, hindi naman may magandang relasyon ni Jacqueline at saka yung kapatid. So hindi agad na makapag-usap sila.
Ah. Mm-mm.
Napag-alaman namin na sa Cabuyao yata umuwi ito si
Tirso.
Tirso.
Oo.
Hindi po.
Ah, hindi na?
Makipag-coordinate kami sa CSWDO ng Cabuyao para doon na niya ipadala yung suporta niya through the CSWDO para mabigyan yung support yung mga bata.
Ah.
Kasi kailangan talaga ng support kasi mahirap yung buhay dito ni Jacqueline at saka ng mga bata.
Yes, yes.
Pero hindi naman to the point na wala nang makain kasi marami naman yung mga tanim dito. Kasi pag dito ka sa probinsya, hindi pwedeng wala kang kainin kasi maraming tanim sa paligid.
Oo. Totoo. Ay.
Pero talagang mahirap lang talaga yung buhay kasi nag-uuling yung si Jacqueline.
Ayaw mo naman na kay Jacqueline, di ba?
Ayaw ko na po.
<laughs>
Yung gusto ko na lang po, makuha na lang sana yung bata po. Kasi nung 1 year old pa lang po mahigit yung anak ko po, diyan pa kami nakatira sa Taguig.
Ah.
Iniiwan po niya sa loob ng bahay na walang kasama po yung anak ko. Tapos yung sa una po niyang anak, sa pangalawang asawa niya po,
Ah. Oh.
Oh.
Iniwan din po niya, 8 buwan pa lang po yung bata, iniwan sa loob ng bahay para lumuwas siya ng Maynila po dito.
Nang walang kasama?
Walang kasama po yung 8 buwan po na ano, na anak po niya po.
Oh, eh. O sige, sandali lang ha. Kasi yan, hindi na dapat mangyari yan. Lalo na na alam na ng CSWD yung kalagayan ni Jacqueline.
Opo.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Miss Ivy, tama ba ako na magkakaroon ng assessment, no, ng evaluation ngayon tungkol sa pagiging nanay ni
Yes po. Yes. Yes po. Ni Jacqueline. At saka hindi naman agad na makukuha ni Tirso kasi kailangan din natin i-assess yung kung saan mapupunta yung bata.
Jacqueline? Yes.
At saka sa edad ng bata ay nasa nanay talaga.
Yes.
At saka sa pagpunta namin, okay naman yung sitwasyon ng mga bata.
Oo.
Maganda yung mga pangangatawan.
Mm-mm.
Hindi naman malnourished.
Siguro, ang palagay ko, ang ano muna natin dito, compromise lang ha,
So,
Opo.
Tirso ha. Isipin mo lang muna ha.
Opo.
Imbis na kunin mo yung anak, bigyan lang muna natin ng pagkakataon na makita mo or makausap mo yung mga bata. Ang mahirap lang kasi walang cellphone si Jacqueline.
Opo. Yun nga po kasi yung dinagdagan ko po yung pambili ng cellphone para dun sa mga bata tapos binigay pala niya sa kapatid yung cellphone niya na para sa mga bata na dinagdagan ko po ng pagbili ng cellphone.
Ay, may ganyan ba? Binigay mo daw yung cellphone, Jacqueline, sa kapatid mo?
Yung cellphone ko po, ma'am, hiningi ng kapatid ko, binigay ko na lang din po. Kasi nataypa niya po kasi wala siyang cellphone.
Oh. Eh di ikaw, wala kang cellphone.
Opo.
Opo. Pero nagbabalak sana bibili kasi wala pang pera.
Eh sandali lang. Ang bumili ng cellphone na yon si Tirso.
Pat lang pambili pagkain.
Di ba?
Dinagdagan ko po na para makumpleto po.
No.
Hindi?
Hindi po, dinagdagan ko po yun.
No.
No! <laughs>
Dinagdagan ko po yun nung ano, yung pagsahod ko po sa trucking po, dinagdagan ko po
Galit na galit si Ma'am Jacqueline. Nawala.
Ah, ikaw.
para makabili po. Sabi ko nga para naman yun sana sa mga bata, ba't niya pa binigay sa kapatid niya para makausap ko sana yung mga bata.
Ah. O ganito, kaya mo ba magbigay ulit ng cellphone?
Di na po kasi gusto ko sana makuha sana yung mga bata.
Ganito ha, paliwanag lang ha. Sige, magkaroon ka ngayon ng application ha, na gusto mo makuha ang mga bata.
Opo.
Pero hindi yan agad-agad kasi kailangan muna na ang social welfare officer natin gagawa ng tinatawag na assessment.
Opo. Opo.
At ang assessment ay hindi lang tungkol kay Jacqueline, tungkol rin sa'yo.
Opo. Opo.
At higit sa lahat, kung ano yung mas mabuti para sa mga bata. Ha?
Opo.
Ikaw ba may boyfriend ngayon?
Wala po.
Ha?
Wala.
Eh kasi nakakaano lang itong sitwasyon na ito, no?
Mhm.
Opo.
You are gay.
Opo.
Alam naman yun ni Jacqueline nung naging kayo.
Opo, alam naman po niya. Sinasabi na din na sa kanya ng pinsan ko.
Opo.
Jacqueline, alam mo pala, pero na-in love ka rin.
Po. Noong una, nung sinabi ng pinsan niya, nawala ng gana.
Oh.
<laughs>
<laughs> Anong nawala na ng gana?
Kasi po may lalaki na pala siyang ka-chat kasi
Kasi nalaman ko, gay pala siya noong una.
Pero alam mo, Jacqueline, alam mo.
Mm.
Hindi pa noong una.
Ha? Hindi.
Ha?
Nung pumunta kami ng Antipolo, sa ako nalaman na ganun pala siya.
O, pero nagkaanak kayo.
Opo.
So, meron ka ng ibang kinakasama, Jacqueline, lalaki. O, huwag ka muna magbuntis.
Opo, opo.
Baka magdagdagan na naman yung mga anak mo dyan. Tatlo na, tatlo tatay.
Opo. Hindi po, ma'am.
Yung pangalawa pa, nanay, tatay, inatay.
Hindi, panglima na po akong asawa. Gusto ko sana makita muna sa personal yung mga ano.
Mm-mm.
Actually, pwede naman nating samahan tong si Sir Tirso papunta po dito sa Sipalay City upang magkaroon po ng pag-uusap, harapan, pati assessment po ang ating CSWDO na si Ma'am Iveline para ma-assess din
Oh. Yun.
Oh.
kung ano yung kapasidad ni Sir Tirso para ma-provide yung pangangailangan.
Tapos iwanan mo na siya doon.
Opo, baka magkabalikan eh.
Boy.
Mukhang kinikilig po si Ma'am Jacqueline dito kay Tirso.
Ayoko na po.
Ayun, oo.
Mag magtrabaho na lang
<laughs>
Ayaw daw ni Jacqueline, ayaw niya
po ako para sa mga
Ah,
baka
anak ko po.
ayaw na, ayaw
dalawa ko nung
Ano?
na.
Ma'am,
asawa niya.
Kasi parang kinikilig eh.
ano yan? Dalawa sila sa akin. Para hindi na pwede pag dalawa sila sa akin, ano, kabilaan.
Ha? Hindi, baka mamaya agawin ni Tirso yung asawa mo.
Ay, hindi na pwede.
Ma'am Jacqueline, may gusto ka bang sabihin kay Tirso?
Oo.
Wala na.
Wala?
Mm-mm.
Kahit man lang dahil may pinagsamahan kayo, may nakaraan kayo.
Mm. Mm-mm.
Oo.
Ay, thank you na lang.
Pero ma'am, on a serious note po,
Diyos ko. Mm-mm.
we're hoping po na makapagbigay po kayo ng updates kahit papano kay Sir Tirso kasi inaalala din niya yung anak ninyo.
Huwag ninyong ibababa yung telepono kasi para off-air, hindi natin pwedeng ipakita kasi yung mga bata eh ha.
Yes po, attorney.
So off-air, mag-uusap kayo.
Oh.
Anong tawag sa'yo ng mga bata? Mami?
Papa po.
Papa. So ganun na lang muna ha.
Yes.
Marami.
Yung CSWDO na si Palay, ma'am, mag-extend din ng assistance para kay Jacqueline.
Ayan. Jacqueline. Okay.
Kung pupunta siya, mag-coordinate lang siya muna sa office
Ka. Ah, yes.
Yes.
Yes,
namin.
Opo.
Oo.
i-coordinate talaga namin sa inyo ito, Miss Ivy.
Opo.
Oo. Klaruhin lang natin, Tirso, ha?
Oh.
Yung anak mo, yung 3 years old.
Opo.
Okay? So, doon ka merong karapatan.
Oh.
Doon sa panganay ni Jacqueline, sa kanya yon, ha?
Oh. Oh.
Okay.
Opo.
Hello, nak.
Ha?
Namiss mo pa si Papa, nak?
Sino gani, Papa?
Si Papa?
Tirso.
Tersa?
Opo. Namiss mo si Papa?
Ikaw?
Opo, namiss mo ako?
Hindi.
Ba't di mo ko namiss? Dati pag nag-ano ka, hingi ka ng ice cream, nakabili tayo agad. Sige, wala ka ng ice cream. I love you.
Palagay ko mas maganda kung face, yung makikita niya yung mukha mo at saka makikita niya yung ano, ha?
Oh.
Papa Tirso. Papa Tirso.
Papa love.
Yan na pala.
Papa Love.
Ah, Papalabo, ara, oh.
Ah, Papa Love. Ayan, nakikita niya si Papa Love.
Ma'am Iveline, thank you so much po again.
Papa.
Opo. Kami po, pupunta po kami dyan sa Sipalay City para po mag-coordinate at makausap din po si Jacqueline kasama po si Tirso.
Opo. Oo. Sige po, ma'am.
Yan.
Ayan po.
Sige po. Okay po, ma'am.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Okay.
O, Tirso,
Ayan.
Sige po, ma'am. Thank you.
malipayon na ka. Okay na ito.
Opo, masaya na.
So far, ha? Ayan, nakausap mo. Ha?
Opo.
O, sige.